What's up, what's up mga katropa? Ngayon po maglalaro po ulit tayo ng Brookhaven R P. Ngayon nandito tayo sa ano, ba, dito sa, dito sa building guys. Let's go. Ay, nako. Uy, ba't ka harang-harang dyan?
Ay, sorry, boss. Boss, boss, boss. Bilhin niyo na itong bahay, oh.
Oh.
Mura-mura lang.
Tiglan ba yan? Tiglan ba yan?
seventeen thousand, boss.
seventeen lang? Tingnan ko muna yung loob. Oh, pwede na rin. Oo, oh, pwede na rin ah. Maganda na rin.
Pinamana pa sa akin ng lola ko yan, boss.
Ah, maganda na rin. Ano to? Ituro mo nga ako. Di ko alam yung mangyayari. Di ko alam yung gagawin ko dito eh. Ano to?
Ito, boss. Meron ditong pal. Ano? Um,
Ah, okay. Tapos, nasa isa? Ano to?
ito yung C R, boss. O taian.
Ah, yan. Sige, bibilin ko na. Kumingay. Sige. Sa'yo na yan. Sige, totoo ba to?
Ito, boss.
Sige.
Joke lang po, boss. Di sa akin yung bahay.
Uy! Uy, kotse ko! Ikala ko kukunin mo kotse ko. Uy, balik! Saan pumunta yun? Saan pumupunta yun, guys? Na-scam tayo ng ano? seventeen K. Oh my gosh, guys. Nasaan na siya? Nasaan na yun?
Saan ka na?
Oo, par. Tinawag kita. May nahuli, meron na magnanakaw dito, par.
Tipo, sige, nandiyan ako.
Okay. Ay, nako, nandito na ako. Par, par.
O, bakit, par? Nasaan na siya, par?
Di ko alam. Tara, sama ka sa akin. Ha?
Tara.
Ito yung, ito yung binigay niya sa akin, pero binigay ko sa kanya yung pera pala. So nga lang, ano, tumakas siya.
Lang, par. Antayin mo ako.
Di ko alam, ba't niya kinano yun. Ayun, no, ayun, oh. Par, tingnan mo mangyayari. Tingnan mo nangyari, ninakawan ako yan. Ayan ang bahay na yan. Di pala sa kanya yan. Tingnan mo naman.
Kala ko talaga sa akin, sa kanya yan. Tingnan mo, siguro walang tao dito.
Ba, par, kung babae to, par ah.
Oo nga, sabi ko, bibigay ko na yata sa G F ko to eh. Bakit kaya?
Ba, par, meron nagsumbong sa akin kaninang babae. Sabi niyo, kinuhanan daw siya ng bahay.
Ay, we?
Baka yun yung par.
O siguro yun. Tara, hanapin, ano, hanapin natin siya.
Nasaan na kaya yun? Magronda tayo.
one, two, three, two.
Haha, buti na lang di nila ako nakita.
two, three, go. Andar na. Sana kaya, sana umandar siya dito guys. Sana umandar siya, andar siya. Sana dumaan siya dito.
Shield yata.
Sana umandar siya dito.
Basta yung screen, no? Gawa tayo ng mock-up na gano'n.
Sana nandito siya.
So, napaka-importante nito para sa mga graphic
Huy!
Uy, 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 iba ko.
artist na katulad nyo tungkol sa pag-merge, no?
Uy, sino yun, sino yun? Ay, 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 ay,
Stop ka na, huwag ka na andar.
Pag ano ba ng para ma-present mo sa client ng maayos yung design na ginagawa
aray, ang sakit na bangga ko.
Stop ka na, wag, wala ka nang ikaka ano.
mo. Kailangan salpak mo sa para ma-visualize mo yung design na ginagawa mo.
Posas na kita.
Kailangan salpak mo sa mapa. So, simulan na natin, no?
Sige, sama ka sa akin. Di ka na maano.
Ang size na gagawin natin dito is
Di ka na rin makakawala. Huwag ka sa likod ah. Kala mo ah, di kita makikita.
five K pixel three. three thousand pixel, three hundred D P I. Yan, ito na yun siya.
Na par, na.
So, ito, ito, gagawin natin. Yan, five thousand yung width, three thousand yung height, three hundred yung resolution.
Nahuli na rin kita. Wala pa yung kumpare ko dito ah.
Maganda.
Baba! Saan mo dyan? Ang bagal mo. Sige, punta dito.
Boss, wag po, boss, boss, wag po.
Ano? Kita maintindihan. Pasok dyan.
Okay.
Huh.
Okay. Uh, ano niya, pwede na.
Kala mo ah.
Bagalan lang natin.
One, two, three.
Ayan. Center alignment nyo lang.
Hahaha, tatakas na ako.
Ito.
Hindi nila alam.
Ito. Precise nyo lang. Kaya nyo lang. Sa gusto nyo sukat. Maganda, syempre, ito mas malaki.
Hirap naman.
Para ano tayo? Pumunta tayo sa Facebook.
Hahaha, nakatakas na ako.
Yan. Tapos may picture na walang fill yung ano ah.
Two, three, go.
Wait ah.
Ha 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 ha.
Pero sa fill, background ko lang siya. Ano para hindi mahirapan.
Wait, ba't wala siya dun?
Ito yung sa mga ito ng paano.
Uy, kanino kaya kotse yun? Di ko alam kung kanino kotse. Parang kay, kung, kay kumpare ko yun ah. Siguro siya yun.
Paturo ko lang sa inyo yung process.
Wait, saan siya di? Ah, ba't nawala? Nakatakas siya.
Para mas malinaw dito.
Wait, saan yung dumaan?
Ba't ganun? Saan yung dumaan? Wait, di ka siya, di kaya yung siya yun kanina? Nagbabantay lang ako dito ah. Tawagin ko si kumpare ko. Par, par! Par!
Bakit par?
Ano nang, ba't yung nakatakas siya? Saan siya nagpunta?
Anong, anong plate number par?
Ano siya?
Nakakotse.
zero one two three.
Okay par. Papunta na ako dyan.
Inulog pa ako. Buisit na yan, guy.
Wag muna.
Ayan na. Yan, guys. Uy! Di ka na makakatakas. Siya nga! Ala, di ko siya maharangan. Par, di ko siya maharangan. Baba! Taas kamay! Taas kamay. Huh. Kala mo ah. Huh. Kala mo ah.
Busog po. Wah! Hindi ko. Kala mo ah.
Huwag mo ko babarilin.
Taas mo kamay mo.
Oh.
Diyan ka lang. Diyan ka lang ah. Diyan ka lang.
Ah!
Ah.
Hindi ako papanoorin ko yun.
Tapos, itong layer natin dito sa shape, pag pinindot mo yung maliit na square na yan, malalabas itong color picker, no? Pagka black, sa inyo na yun.
Yeah.